Kinalaman sa nakaraang episode ng Especially For You nung May thirty-one, Biyernes po yan, kung saan ang um, searcher ay si Christine at ang napili niya ng mga, uh, at ang isa sa mga searches ay si Axel. So uh, naging matunog po to at usap-usapan sa lalong-lalo na sa social media tungkol dun sa um, pag-call out ng mga hosts doon sa um, gesture o kilos ni Axel sa sa nakita namin at ng, uh, ng karamihan sa mga sa mga tao sa loob ng uh, silid na ito ng studio ng kanyang akmang um, uh, pagbeso dun sa kay Christine kung, ba, kung saan kinall out namin siya da, base sa aming reaksyon, sa aming reaksyon ng kami, kami ng mga hosts, hindi lamang po ako.
Base sa mga nakita natin.
Oo, ng reaksyon din ng mga uh, audience sa studio at reaksyon din ng karamihan sa mga nakanood sa mga telebisyon. Ang aming pong reaksyon kung bakit namin siya kinall out ay base sa nakita ng aming mga mata na um, reaksyon din ni Christine sa ikinilos ni Axel. Okay. So dahil po doon, ay nagkaroon ng, um, ng usapin kung uh, tama o mali yung ginawa namin, kung yun ba ay sobra o, o na-discrimina ba ang uh, si Axel dahil sa base sa sinasabi ng mga tao na sa kanyang itsura kung bakit hindi nararapat yung kanyang ginawa. Okay, at dahil uh, kamakailan lang din po ay nag-post si uh, Christine, yung searcher, na, na sinabi niya sa TikTok na hindi daw siya, na-mis, na-misinterpret daw namin yung kanyang uh, reaksyon sa, sa ginawa ni Axel na hindi daw siya na-off. Okay. At base dun sa kanyang uh, statement na hindi siya na-off, I felt like kung hindi ka naman pala na-off, ibig sabihin, mali nga yung reaksyon namin. So dapat hindi namin kinall out si Axel. Kasi nga, ulit, ang aming ginawang reaksyon, ang, ang pag-call out namin ay base sa aming reaksyon, base sa nakita namin. So I said, I will say an apology. Ngunit, Bago ko po gawin yun dito sa Showtime ay um, nag-usap-usap kami ng, ah, ng staff ng Showtime, ng aming management, ng aming ah, ah, unit head, ng aming mga producers at kaming mga host. At pinag-aralan po namin ang mga pangyayari. Kasama na rin ang, ah, ang mga, mga psychologists ng Showtime na nakiki-coordinate din sa lahat ng mga searches and searchers namin sa Especially For You. At nakausap pong muli si Axel at si Christine. At dahil po doon, gusto ko pong sabihin na binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not need to apologize for what I did. Yeah. Ah, ito po ang aking paniniwala. At paniniwala din namin na hindi namin kinakailangan mag-apologize because what we did was right. Again, nakausap po sila at si Christine, base dun sa kanyang TikTok video, sinabi niyang hindi siya na-off. At it was okay. Pero nung nakausap namin siya ulit, kahapon, nakausap siya ng staff at ng aming producers at ng aming ng psychologist, sinabi niyang talaga namang na-off siya. Talagang na-off siya at meron siyang naramdaman na hindi siya komportable sa ginawa ng searchy. Meron siyang dahilan kung bakit sinabi niya yon sa TikTok na hindi na rin ho namin isi-share. Nirerespeto namin ang dahilan ni Christine kung bakit sinabi niya yon na hindi siya na-off when in reality, na-off talaga siya. At since na-off si, si Christine, naniniwala ako na hindi mali na kinall out namin si Axel. Dahil karapatan ng isang babae, karapatan ng isang babae na tumanggi o umalma kung para sa kanya, sa pakiwari niya ay hindi siya komportable sa ikikilos ng sino man sa harapan niya. Kung hahawakan man siya, hahalikan man siya, aakbayan man siya, tatapikin man siya. Karapatan po ng babae na tumanggi at umalma. At yun po ang nakita namin nung araw na yun. May pag-alma si Christine, kaya kinall out namin. Dahil obligasyon po rin namin. Dahil imagine, kung may ganong pangyayari na may na merong boundary na natapakan pero wala kaming ginawa, i-call out din po kami. At bilang main host po nung segment na yon, it was my duty to call that action out. Dahil kung hindi ko rin ginawa yun, ako ang mako-call out. Bakit namin hinahayaan? Ginawa po namin yun para protektahan ang aming guest din na hindi matapakan ang kanyang boundary bilang isang babae nung puntong yon.
Ay, ay, yung nakita ko nung time na yun, talagang nahawi niya. And minsan kasi yung katawan natin, nagre-react siya eh. Automatic, di ba?
Mm.
Although parang hindi kita sa T V eh, dun
So, eh,
Yeah.
sa angulo.
oo.
Pero yung, yung angulo namin dito sa host, talagang pati yung ibang mga nanonood talaga, kita rin ng mga nanonood.
Sa anggulo natin.
Kaya nga tinanong ko rin sa psychologist kahapon, sabi niya, um, tama po ba yun na mali yung reaksyon namin? Sabi, hindi natin masasabing mali, uh, tinanong, tam, tama po ba yun na mali ang reaksyon namin? Sabi niya, hindi natin masasabing mali ang reaksyon nyo kasi hindi lang naman isa o dalawa ang may parehong reaksyon. Reaksyon yun ng majority na nandoon sa silid na yon. Na reaksyon yun ng lahat ng host at karamihan sa nasa studio at ganoon din sa mga nakapanood. So hindi natin masasabing mali ang reaksyon nyo kasi nakita nyo mismo. Kami po, nakita, nakita po namin dito. So, nakausap din po namin si Axel. Ako personal kong nakausap si Axel. Nauunawaan niya po ang nangyari at kinapupulutan niya ng aral. Yun ang maganda po kay Axel. Si Christine din din naman po, nauunawaan namin siya at may again, may dahilan siya kung bakit niya nasabi yun sa TikTok na hindi siya, na okay siya. At uh, ibibigay namin siya pero ginagawa lang rin namin to kasi karapat din, karapat din, karapatan din naman namin ito. And again, ang gusto kong pakiusap sana na aming lahat, ang gusto namin ipakiusap ay, nawa po'y ihinto ninyo, nakikiusap po kami, nawa po'y ihinto ninyo ang pambabash na kay Axel at kay Christine. Una, si Axel, nakausap ko siya, maganda na nauunawaan niya. Pinoproseso niya ito at tinutulungan po namin siya, ha? Pati psychologist namin ay tinutulungan siya. Magkikita pa nga kami ni Axel, pinangako ko sa kanya. Sabi ni Axel, gusto kong maki- gusto ko po may ang request ko magkita tayo, so, tayo ulit, magsosorry ako sa iyo. Sabi ko, no, hindi mo kailangan magsorry sa akin kasi hindi ako galit. Sabi, eh kasi po nabash ka. No, it's okay, Axel, kasi sanay ako dyan. Sabi ko, sanay ako dyan. Kaya hindi mo kailangan mag-apologize. Sabi niya, pwedeng po bang mag-request ng picture? Gusto ko lang na mag-picture tayo. O magkikita tayo ulit. Sabi ko, tatawagan kita ulit. Kahit after ng episode, tatawagan kita. Si Christine, kakausapin ko ulit. Tinutulungan po namin silang maproseso rin ang pangyayaring ito. Every after, especially for you, every after episode, tinutulungan sila at ginagab- ginagabayan po sila ng mga professionals.
Correct. At walang ibang makakapagsabi ng kung ano talaga yung totoong nangyari, kundi si Christine at si Axel dahil sila yung nakaramdam ng awkwardness nung, nung time na yon, hindi ba?
Yeah. At again, karapatan ng babae na umalma. Kung sa palagay niya ay hindi siya komportable, karapatan niya. Yun ang kahalagahan kung bakit kinakailangan humingi ng konsento o ng consent bago ka bumeso, humalik. Although nakasanayan na natin, di ba, na bumebeso na lang tayo bigla kasi nasanay na tayo eh. So, kung ang babae ay magpapabeso, karapatan niya yun. Kung ang babae ay matutuwa matapos mo siyang yakapin at besohin, karapatan ng babae yung maramdaman. Pero kung hindi siya matutuwa, aalma siya at di siya papayag, karapatan din ng babae yun. Kaya para mas, mas malinaw, walang kapahamakan, mas magandang magtanong at humingi ng konsento o kung papayag yung babae sa gagawin natin sa kanya. Kasi nga, laging sinasabi, no is no. Kung hindi siya papayag, karapatan niya yan. So let's stop shaming Christine na sinasabing, napaka-arte mo, hindi ka naman maganda.
Karapatan po ni Christine po iyon. Karapatan po ni Christine. At si Axel, bilang tao, eh, karapatan niya rin pong matuto, kaya bigyan natin siya ng pagkakataong matuto. Let's stop bashing them. Kung gusto niyo po kami bash, okay lang sa akin. Kung sinasabi niyo kasalanan ko to, okay lang. Pero nakikiusap po kami. Kung maaari, wag niya po nating, wag niyo pong i-bash si Axel at si Christine. And again, Axel, Christine, nandito kami. Sasamahan namin kayong proseso at gagabay namin kami, kayo habang sa tuluyan natin tong malampasan at kapulutan ng aral. Ano pang gusto niyong idagdag?
Maganda magkaroon tayo ng kapatawaran, no, sa isa't isa. Uh, I think la, marami tayo natutunan dito. Let's all learn from this. Let's all live a loving and caring life. God bless po sa lahat.
Yeah.
Amen.
Okay. Thank you very much, Axel, Christine. See you soon. Maraming maraming salamat, Madlang People, T F C subscribers, Madlang